May isa palang pond na binisita ako. Nag-aalaga sila ng palos. Yung mga palos na nahuli sa wild, nakokolekta nila. At ang pinapakain nila, purely organic. Kung hindi bulate, tilapia. Yun ang madalas pinapakain nila o kaya yung talangka.
Manghuhuli tayo ng igat.
Amazing kasi
Ang igat dito, average 5 kilo pataas. Napakarami. Ito, puro igat dito. Kaya lang, delikado baka mamaya pag hinawakan natin, baka kagatin tayo. Pag kinagat tayo niya, sigurado punit ang ating balat. Pagka... Oh! <laughs> Ang lalaki ng igat dito!
mula sa wild, na-maintain nila na ano na mapalaki yung eel. Tapos matagal na yun, siguro mga nakausap ko siya, siguro mga 2 years na mahigit yung kanyang pond. Yung ordinary pond lang, nilagyan nila ng PE liner.
Napakaraming igat dito. Siguro, may 100. Ang delikado <laughs> hawakan pero... Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Halika, halika. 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 Ang hirap lang hawakan pero napakarami dito, nakakatuwa. Kasama nila sa pond, yung mga tilapia, may mga golden tilapia dito, yun ang pagkain nila. O, ito na, oh, sa pa ako. Ayun, malaki ito. Ito, malaki. Halika, halika, halika. Ang matras. Ay, matras na. Ang mga igat dito, nakita ko, nagiinuman sila, nagkakainan, naghihiyawan, tuwan-tuwa sila sa lugar na ito. Parang piyesta sila dahil ang ganda ng kanilang accommodation, tahimik, walang Ronald Bennett dito, walang Noe Agaton na maghahunt sa kanila. Shoutout sa'yo, Samboy. <laughs> Shoutout sa Mafia. Ang fascination ko, igat talaga. Napakarami, ang lalaki. Ayan, nasa tapat mo na, oh. Ayan, nasa tapat mo na. Nalipatan na dyan. Dito, napakarami. Once of a lifetime experience na makihalo ako sa mga isda.
Very organic, hindi siya nagpapakain ng yung mga artificial feeds. Hindi niya pinapakain yun. At pwede pala mag-alaga ng eel na galing sa from captivity, mula sa ilog, mula sa bundok, mapapalaki pala. Hindi imposible na mangyari. Pwede mo silang hawakan, kaya lang madulas masyado at delikado rin kasi pagka natsyempohan mo na gutom, baka <laughs> kagatin pati ang kamay mo.
Pag kinagat kasi ang kamay mo na, sigurado iikot yon at very powerful yung kanilang mga panga. Eh, baka talupan yung kamay mo kaya mabali mga daliri mo. Delikado rin pero nakakatuwa. Yung fascination ko na makapag-alaga ng eel, someday mangyari yon. Plano ko rin mag-put up ng ganong maliit na pond. Gagayahin ko yon.